Aling Christy, isang kanin at isang sinigang nga po, sambit pa ng customer ni Aling Christy. Kaya naman agad niya itong kinuhanan ng kanin, kasabay ng pagtatanong niya rito. Isang order lang ba ito? Tanong pa ni Aling Christy sa bagong dating na customer. Kilala ito ni Aling Christy at suki niya na ito doon. Agad naman siyang sinagot nito ng, "Oho, isang order lang po. Saka huwag niyo pong kakalimutan yung sabaw, Aling Christy ha," sambit pa ng kanyang customer. Natawa naman si Aling Christy at saka nagpatuloy. Matapos niyang maisandok ng isang tasang kanin, ay sinandukan din niya iyon ng ulam at sabaw. Oo naman, Berting, suki na kaya kita. Hindi ko makakalimutan ang sabaw na palagi mong hinihingi. Tawang sabi pa ni Aling Christy habang ipinaghahain si Berting ng mga inorder niya sa karinderya ni Aling Christy. Sinerbiyo ni Aling Christy saka nito kinuwenta ang nabili ng customer niya. Kumain na muna iyon doon at nang matapos ay agad itong nagtanong sa kanya. "Aling Christy, magkano na ho sa lahat ng to?" Tanong ni Berting sa kanyang mga inorder. Na agad din namang sinagot ni Aling Christy. 60 iho, kasama na rin yung ulam doon, sambit pa ni Aling Christy. Kaya naman agad na siyang binayaran ni Berting at saka nagpaalam na. Ito ho, Aling Christy, ang sarap ng ulam dito. Sisibat na ho ako. Salamat ho. Nakangiting papuri ni Berting sa luto ni Aling Christy. Na agad namang ipinagpasalamat ni Aling Christy at tumugon pabalik ng, "Sige, salamat iho, sa ulitin," sambit pa ni Aling Christy. Saka nito pinalinis sa kanyang anak ang pinagkainan ng kaninang customer na agad din namang sinunod nito at iniligpit agad iyon, habang si Aling Christy naman ay inaayos ang ibang mga panindang ulam. Kadalasan ay mga jeepney driver, tricycle driver, o di kaya mga bus driver ang kanyang mga customers. May mga ilan ding bumibili sa kanya ng mga panindang ulam. Bumibili ng mga makakain ng mga construction workers o di kaya pangkaraniwang tao lamang at kung sino-sino pang dumadayo sa kanyang karinderya. Kaya naman kahit paano ay kumikita naman talaga ang kanyang negosyong karinderya. Panay ulam kasi ang kanyang tinitinda at ang katerno nito ay kanin at pati na rin ang kahit anong inumin at sabaw. Sa totoo lang, ay masaya si Aling Christy sa kanyang gawaing iyon dahil noon pa man ay yun na ang kanilang pinagkakakitaan.
Bata pa lamang si Aling Christy at ang iba pa niyang mga kapatid ay mulat na mulat na sila sa kahirapan, kaya naman lahat ay ginagawa niya noon pa man upang may maipanggastos man lamang. Dati ay pare-pareha sila ng pinagkakakitaan at iyon ay ang pamanang karinderya ng kanilang mga magulang. Ang iba sa kanyang mga kapatid ay nagtrabaho sa ibang klase ng trabaho tulad na lamang ng kanyang bunsong kapatid na si Ray na isang delivery boy. Si Rosa naman nakasambahay at si Mona na naglalaba at madalas ring nagtitinda ng mga tuyo, dilis at mga isda sa palengke. Kanya-kanya ang mga ito sa kanilang buhay dahil wala talagang mapagkukunan ng pera ang magkakapatid kung hindi ang kani-kanilang mga trabaho lamang. Naalala niya nung bata pa lamang sila ay sa karinderya sila umaasa ng kanilang panustos, lalo pa noong nabubuhay pa ang kanilang mga magulang. Palagi silang napag-uutusan ng mga ito, kaya naman kahit silat sa buhay ay nakakaahon naman sila at nagkakapera. Sa kanila kasing magkakapatid, si Aling Christy ang pinakamasipag dahil siya ang palaging pinag-aabilinan sa mga kapatid niya dahil siya ang panganay sa magkakapatid, kaya siya ang pinag-aabilinan dito ng kanyang mga magulang tuwing ang mga ito ay may lakad o di kaya may trabaho. Naalala niya din yung hirap niya tuwing inaalagaan ng mga ito dahil sa sobrang kukulit ng mga ito at ang iba pa ay imbes na mag-aral ay naglalaro lamang sa labas. Noong mga araw na iyon ay dalaga pa si Aling Christy habang ang mga kapatid niya ay mga bata pa lamang. Ang iba ay mga elementarya at ang iba naman ay talagang bata pa. Kaya naman hirap na hirap siyang tumutulong sa kanyang mga magulang. Pinag-aaral si Aling Christy noong kabataan niya. Ang kaso nga lang ay hindi niya tinanggap dahil sa mga responsibilidad na inatas sa kanya. Kaya naman tumulong na lamang siya at kahit papaano naman ay napalaki siya ng kanyang mga magulang na responsable at masipag na bata tulad ng iba niyang mga kapatid. Mas lamang nga lamang siya dahil siya ang mas nakatatanda at mas may experience sa kanila. Nang sila'y magkaedad, ay doon lamang mas naging responsable ang lahat sa kani-kanilang buhay. Alam ni Aling Christy kung gaano kahirap ang buhay, kaya't lahat ay ginagawa niya sa kanyang pamilya. Buti na lamang ay katukatulong niya ang kanyang mga anak. Araw-araw ay may iba't iba silang putaheng hinihain para sa kanilang mga customer sa kanilang karinderya. Kilala ang karinderya ni Aling Christy bilang isa sa may pinakamasarap na putahe at para bang propesyonal ang kanilang lutong pagkain. Kaya naman madalas ding dayuhin ng ibang mga tao ang kanyang karinderya.
Tama lamang naman ang kinikita ng kanilang karinderya, sapat lamang upang buhayin silang magpapamilya. Hindi kasi kilala ang karinderya ni Aling Christy ng ibang mga lugar, pero masarap ang kanyang mga pagkain at madalas na dinadayo pa, kaya't may mga minsang madami siyang customer, ngunit tulad ng ibang business ay matumal din paminsan-minsan. Tuwing umaga ay naghahanda si Aling Christy ng mga almusal na spaghetti o kung hindi naman kaya ay pansit o kaya'y lugaw. Sa tanghalian naman ay nakadepende, pero madalas na meron siyang sinigang, lechon kawali, fried chicken, adobo, tinola, Bicol Express, sisig, bopis, tortang talong, pinakbet, ginataang langka, ginataang gabi, at sari-saring mga putahe na palaging bumibenta naman sa kanilang karinderya. Sa araw-araw na pagtatrabaho ni Aling Christy, ay hindi niya napapansin ang kapaligiran niya dahil focus lamang siya sa kanyang pagtitinda. Habang nagtitinda siya, ay may isang customer ang bumili sa kanya. "Aling Christy, pa-order nga ako ng kalahating cup ng kanin, tas isang sisig ho," sambit pa ng lalaking napansin niya kanina lang na mukhang delivery driver ng mga baboy at kung ano-ano pa. Agad namang ngumiti si Aling Christy at tumango. Saka nito isinandok ang pagkain nito. Nang matapos na si Aling Christy sa kanyang pagsasandok, ay agad niyang isinerve ito sa umorder nito. Kumain naman ito kaagad at habang kumakain ay meron isang pulubi ang biglang nanghingi rito ng pagkain. "Palimos po," sambit ng pulubi habang nanghihingi ng pagkain sa customer ni Aling Christy. Agad namang napakunot ang lalaki sa pulubi. Sa una ay hindi nito pinansin ang pulubi, ngunit nang umulit ito ay agad na itong sinigawan ng delivery driver. "Tigilan mo nga ang panlilimos mo sa harapan ng pagkain ko. Nakakadiri ka. Ang baho mo, bwisit ka," sambit pa nito habang tinataboy-taboy ang pulubi. Nakaramdam naman ng awa si Aling Christy sa ginawa nito sa pulubi. Kaya naman agad na didepensahan nito ang pulubi habang kunot noong pinagsabihan ng lalaki. "Manong, sobra naman na ata ang sinabi mo sa kanya. Hindi naman porket wala siyang makain at matirhan ay ginaganyan mo na," sambit pa ni Aling Christy habang inis ito sa customer niyang iyon. Agad namang sumagot ito pabalik habang nakakunot din. "Wala ho kayong pakialam kung ano ang gusto kong gawin sa pulubing to, kaya manahimik na lamang po kayo," tugon pa nito kay Aling Christy habang ito ay inis na inis. Agad namang nainis din si Aling Christy sa inasal ng lalaking iyon. Hindi niya gusto ang mga ganoong klase ng customer at tuwing may mga ganoon ay ipinapaalis niya ito. Kaya naman agad niyang sinermonan ang lalaki. "Palibasa ay hindi mo alam ang hirap ng mga walang nalalapitan. Kaya mo nasasabi yan, iho. Sa totoo lang, ay ayoko ng mga customer na katulad mo, kaya't umalis ka na lamang dito," sambit pa ni Aling Christy habang inis na inis ito sa lalaking iyon.
Agad naman siyang tinapunan ng masamang tingin ng customer niya, saka ito tumugon. O edi magsama kayo ng pulubing yan, sambit pa nito na walang galang kay Aling Christy. Kaya naman tutugon pa sana ito nang biglang magsalita itong muli. Saka dumukot ng pera at inilapag sa mismong mesa na kinainan ng lalaking driver. Sabay sabing, "O yan pera, kawawa naman kayo. Ang pangit na nga ng luto nyo, may pulubi pa kayo ritong alaga. Makaalis na nga," sambit pa nito at iniwan doon ang inorder nito. Dahil doon ay agad nang galaiti si Aling Christy, saka humirit pa ng, "Mabuti pa ngang umalis na ang mga katulad mong walang modo, walang galang o respeto, at walang konsensya sa kapwa niya. Darating rin yung araw mo, bata. Huwag ka sanang magaya sa mga tulad nilang hinahamak-hamak mo," sigaw pa ni Aling Christy. Habang inis na inis pa ito sa lalaking driver ng babuyan na kanyang dinideliver base sa mga dala nitong maraming baboy sa loob ng selda na mismo kanyang truck. Nang makaalis na ang lalaki, ay doon lamang napansin ni Aling Christy na pinagtitinginan na pala sila ng mga tao doon. Kaya pala agad na umalis at nagbayad na lamang ang walang respetong lalaki sa kanyang mga in-order. Matapos iyon, ay bumalik na sila sa kanilang pagkain at umiwas na lamang ng tingin nang makitang napaangat ang kilay ni Aling Christy. Napabuntong hininga naman si Aling Christy at natuon ng pansin sa pulubi kanina na ngayon ay nasa gilid na ng mismong karinderya na tila ayaw ng manghingi ng pagkain. Sa awa ni Aling Christy, ay pinaasikaso muna ni Aling Christy sa kanyang anak na panganay ang ibang mga customers na naroon at agad na nagsandok ng pagkain para sa pulubing kanina'y nanghingi sa kanya ng pagkain. Ipinagsandok niya ito ng sinigang at isang tasang kanin, pati sabaw ay ibinigay din ni Aling Christy sa pulubing iyon, saka ito pinuntahan sa gilid. Natakot naman ito sa presensya niya, ngunit ngumiti lamang si Aling Christy. "Nako iho, alam mo bang delikado ang mga palaboy-laboy dito? Baka mahuli ka ng mga pulis," sambit pa ni Aling Christy, habang ito ay nag-aalala sa kabataang lalaki na palaboy-laboy lamang sa lansangan. Sa totoo lang, ay iyon ang kauna-unahang beses na makita ni Aling Christy ang binatang iyon doon na lumalaboy-laboy sa lansangan. Halata sa pulubi na nahihiya ito at nangingilala pa, kaya naman mas lalong ngumiti si Aling Christy, sabay sabing, "Naku kang bata ka, o siya, ito nga pala, para sa'yo," sambit pa ni Aling Christy. Saka ibinigay ang hawak nitong mga pagkain na kanyang hinain para sa pulubing binata. Agad namang natuwa ang pulubi at agad na nagpasalamat sa kinuha ang ibinibigay ni Aling Christy. Kasabay niyon ay para itong hindi kumain ng ilang buwan sa paraan ng paglantak nito ng pagkain ibinigay ni Aling Christy.
Napangiti naman si Aling Christy dahil kahit papaano ay mababawasan na ang gutom na nararamdaman ng pulubing kanyang binigyan ng pagkain. Habang pinagmamasdan ng pulubi, ay naalala niya kung paanong noong siya'y bata pa lamang ay namomroblema ang kanyang mga magulang sa pinansyal na aspeto. Kaya kapag nakikita ni Aling Christy na nagugutom ang kanyang mga kapatid, ay namamalimos siya kahit hindi naman talaga siya pulubi noon. Sadyang dulot lamang ng kahirapan, kaya't nagawa niyang mamalimos para sa kanyang mga kapatid at ipunin iyon para makabili ng pagkaing makakain ng kanyang mga kapatid. Kahit pa wala siyang makain, ay sapat na na makita niya ang kanyang mga kapatid na may kinakain sa hapag, kahit galing pa iyon sa panlilimos niya. Sa totoo lang ay hindi alam ng kanyang mga magulang iyon na tuwing magpapaalam si Aling Christy na maglalaro lamang kasama ang mga bata, ay namamalimos na pala ito. Noong araw kasi nang mabuntis ang ina ni Aling Christy, ay sobrang gipit ang mag-asawa at madalas ang kanilang pag-aaway sa pinansyal na bagay. Kaya't kahit paano, upang makatulong, ay gumawa na lamang siya ng paraan upang matustusan ang kanyang mga kapatid. Sa magkakapatid kasi ay si Aling Christy ang may pinakabusilak na puso dahil hindi naman iyon ang unang beses na magbigay at tumulong sa maliit na paraan si Aling Christy. Dahil nga sa kinagisnan niya, kaya naman kapag alam niyang may maitutulong siya, ay gagawin niya ang lahat para makatulong sa kapwa. Para kasi kay Aling Christy, ay alam niya ang ganoong klaseng kalagayan ng mga ito, na minsan ay walang makain at ipinagtatabuyan ka pa ng ibang tao dahil sa karungisan o di kaya dahil sa kabahuan mo. Kaya naman ganoon na lamang ang simpatyang kanyang naiparamdam sa pulubing binata. Ilang saglit pa nang agad nang natapos ang pulubi ang kanyang kinakain, ay agad itong nagpasalamat kay Aling Christy. "Salamat po," sambit pa nito, na halatang nangingilala pa sa mga tao sa paligid niya. Ngumiti naman si Aling Christy sa katumugon. "Walang anuman, iho. Siya nga pala, iho. Maaari ko bang malaman kung ano ang nangyari ba't napunta ka dito? May pamilya ka ba? Nang maihatid ka namin doon," tanong pa ni Aling Christy sa pulubi. Habang ito ay seryoso, na iniisip na baka naliligaw lamang ito o di kaya nahiwalay sa mga magulang. Agad namang tumugon pabalik ang pulubi kay Aling Christy. "Ulila na ho ako at napadpad lamang ho ako rito dahil sa kahirapan. Ako na lamang po ang mag-isa sa buhay. Wala na ho akong pamilya," sambit pa ng pulubi habang mapait ang ngiti nito kay Aling Christy, na siya rin namang dahilan kung bakit naawa ang matanda. "Naku iho, nakakapag-alala lamang din dahil laganap na naman ngayon ang krimen at kidnapan. Ayaw ko lamang sana na mapasama ka. Pasensya ka na ha," sambit pa ni Aling Christy habang ito ay naaawa pa sa pulubi. Ngumiti naman ang binatang pulubi Huwag na ho kayong mag-alala, Aling. Tanong pa ng pulubi kay Aling Christy. Christy, yan ang pangalan ko, iho. Ikaw ba? Anong pangalan mo? Sambit pa ni Aling Christy sa pulubi. Pepito po ang pangalan ko. Maraming salamat po, Aling Christy, ha. Napakabuti niyo ho. Sana'y marami pa hong mga katulad niyong tumutulong sa aming mahirap. Sambit pa ni Pepito sa kanya. Kaya naman mas lalong napangiti si Aling Christy. Nako iho, walang anuman. Huwag kang mag-alala. Papagawan kita ng masisilungan mo. At alam kong masyadong delikado kung palagi kang natutulog dyan. Sambit pa ni Aling Christy, habang ito ay naaawa sa pulubing si Pepito. Sa ngayon ay pagpasensyahan mo muna kung ito lamang ang makakayanan kong ibigay sa iyo ah. Hayaan mo, pag nagkaroon ako ng pera na malaki, eh hindi ka na mamroblema sa kung saan ka sisilong. Sagot ko na kasi ang iyong sisilungan, sambit pa ni Aling Christy kay Pepito, habang ito ay nakangiti. Napangiti naman ng husto si Pepito dahil sa kanyang narinig at nagpasalamat muli sa ginang. Salamat po, Aling Christy. Sobra-sobra na ho siguro kung pagagawan niyo pa ho ako ng masisilungan. Ayos na rin po ako sa pagkain at inumin lamang, sambit pa ni Pepito, habang ito ay nakangiti. Naho iho, kung pwede nga lang kitang ampunin ay nagawa ko na eh. Ayoko kasi talagang may nakikitang mga kabataang namamalimos dahil alam ko at danas ko ang hirap na wala kang makain o di kaya tinataboy ka pa dahil sa pulubi ka at marungis, sambit pa ni Aling Christy kay Pepito. Kaya naman agad namang tumugon pabalik si Pepito. Salamat ho kung ganun. Masaya naman po ako kahit ako lang po mag-isa dito. Mas gusto ko nga po ang ganitong mag-isa lamang. Huwag ho kayong mag-alala, Aling Christy, sambit pa ni Pepito, habang ito ay nakangiti. Hindi kasi ako mapapanatag, iho, kaya gusto kong tulungan ka sa maliit na paraan na alam ko, sambit pa ni Aling Christy kay Pepito. Ah, ganun po ba? Sige po, Aling Christy. Salamat po, pasasalamat muli ni Pepito, habang ito ay nakangiti. O siya, sige na iho, mauna na ako ha, at magtitinda pa ako sa aming karinderya, sambit pa ni Aling Christy, habang nakangiting nagpaalam kay Pepito. Tumango naman si Pepito habang nakangiti rin. Magmula noon ay palagi nang nakikita ni Aling Christy si Pepito sa paligid ng kanyang karinderya. Minsan ay namamalimos ito at madalas na tinatanggihan. May paminsan-minsan pang ang minamata ito at nagmamataas pa ang ilang customer ni Aling Christy, at tuwing mangyayari yon ay to the rescue talaga siya para dito. Para na rin kasi niyang anak ang pulubing si Pepito dahil sa ulila na ito, at kahit hindi man niya ito maampon dahil sa kagapitan, ay araw-araw naman niyang pinapakain si Pepito.
Para sa ginang ay wala naman iyon, basta't alam niyang nakakatulong siya sa kapwa niya, kahit pa sa maliit na paraang alam niya. Madalas ding nakaka-interact ng mga anak niya si Pepito. Dahil nga mabuti at busilak ang puso ni Aling Christy, ay napalaki niyang masunurin at mabait ang kanyang mga anak. Dahil hindi ito nanghahamak ng tao, bagkus ay tumutulong pa ang mga ito sa mga katulad ni Pepito, na palaboy-laboy lamang na pulubi. Napagpasyahan ng kanyang pamilya na pagawa ng kahit maliit na bubong si Pepito sa kanyang kinauupuan upang hindi magpalaboy-laboy pa at pumirme. Nakikita kasi nila na kung saan-saan ito napupunta, ngunit palagi itong nasa gilid ng karinderya ni Aling Christy tuwing matatapos ito sa panlilimos at pagpapalaboy-laboy nito. Minsan nga ay nagugulat na lamang din ang pamilya niya sa pagsulpot nito sa gilid dahil hindi nila namamalayan ang bawat kilos nito. Madalas pa ngang nakatanaw lamang ito sa karinderya nila, ngunit makikita sa mga ngiti nito na talagang masaya ito tuwing magbibigay sila ng pagkain dito. Maaga naman palaging nagbubukas si Aling Christy, ngunit may mga pagkakataong wala doon si Pepito. Alam nilang nagpapalaboy-laboy iyon sa kanilang baryo ng mga ganoong oras, kaya tinayaan na muna nila dahil bumabalik rin naman ito pagkatapos. Ngunit isang araw ay nagulat na lamang si Aling Christy dahil sa buong araw ay hindi nito nakita si Pepito sa pinaglalagian nito. Madalas kasing nasa iisang pwesto lamang iyon. Naiisip niya pang baka lumipat na ito sa iba. Ngunit nakakapagtaka rin dahil doon niya gustong manirahan. Sambit pa nito sa kanya nang minsang mag-usap sila ni Pepito. Naghintay na lamang si Aling Christy hanggang kinabukasan, ngunit wala talagang Pepito na dumating sa kanilang lugar, kaya't hindi na lamang niya pinansin pa ang pagkawala ni Pepito. Sa paglipas ng mga araw, ay napapaisip pa rin si Aling Christy sa kalagayan ni Pepito. Ngunit nagulat na lamang siya nang isang araw ay makita niya ang isang pamilyar na binata. Nakatuksido ito na all black at mahalatang nanggaling iyon sa mayamang angkan. Pinaningkitan niya pa nga ito ng paningin. Mula kasi sa malayo ay kita niya ang maganda nitong sasakyan. Kung hindi siya nagkakamali, ay isa iyong limousine. Ibinaba siya nito sa harapan mismo ng kanyang karinderya. Habang papalapit ito ng papalapit, ay mas lalong nagiging detalyado kay Aling Christy ang itsura ng lalaking iyon. Agad naman siyang napatakip sa kanyang bibig nang makita ni Aling Christy si Pepito sa lalaking iyon. Hawig na hawig iyon ni Pepito. Kahit nang makalapit ito sa kanya, ay agad na mas lalong nanlaki ang mga mata ni Aling Christy. Sabay usal ng, "Pepito?" Sambit pa nito, habang gulat na gulat ito nang makita si Pepito. Agad namang natawa si Pepito sa inasal ni Aling Christy dahil naalala pa siya nito. Kaya naman nilinaw nito ang kanyang totoong pagkatao.
Pasensya na kayo, Aling Christy ha, pero hindi po talaga Pepito ang pangalan ko. Hayaan niyo po akong magpakilala. Sambit pa nito habang ito ay nakangiti kay Aling Christy. Sa mga oras na iyon ay hindi pa nagsisink in kay Aling Christy ang mga pangyayaring iyon. Kaya naman kinusot-kusot pa nito ang kanyang mga mata. Ngunit talagang si Pepito nga ang pulubing iyon. Natawa naman si Pepito sa kanya at saka ito umusal at ipinagpatuloy nito ang sasabihin. Oho, ako nga ho yung tinulungan nyo na pulubi at nagpapanggap na Pepito. Ngunit sa katunayan ay hindi po talaga ako si Pepito dahil ang tunay ko pong pangalan ay Danilo po o Dan. Yan po ang totoo kong pangalan. Sambit pa nito kay Aling Christy. Kaya napakunot na lamang ito sa kanyang noo. Danilo ang pangalan mo? Kung ganoon ay, sambit pa ni Aling Christy na hindi na naipagpatuloy ang sasabihin nang magsalitang muli si Danilo. Opo, Dan o Danilo po ang itawag niyo ang pangalan ko. At hindi po ako pulubi. Alam ko kung nagtataka kayo kung bakit ko nagawa yon. Pero lahat po ng pagpapanggap ko ay dahil po sa social experiment na kinandak ko. Naghahanap po kasi ako ng taong deserving na tulad nyo. May busilak po kayo na puso. Para din po kasi yan sa gagawin kong reward. Dahil tulong ko po iyon sa mga taong nangangailangan din na tulad nyo ho. Sambit pa ni Danilo habang ito ay nakangiti ng seryoso. Napangiti naman si Aling Christy dahil sa sinabi ni Danilo na siya ay may busilak na puso. Ipinagpatuloy pa ni Danilo ang kanyang sasabihin. Isa po kayo sa mga nakitaan namin ng pusong mapagbigay at matulungin sa kapwa na kahit na mahirap at salat sa buhay ay tinulungan niyo pa rin ako without knowing who I am as an individual. Nakaka-inspire at nakaka-proud ang mga katulad niyo, Aling Christy. Kaya hindi rin ako nagtataka kung bakit ang inyong mga anak ay mababait din. That's why my team decided to help you. And this is your lucky day, Aling Christy. Dahil we will guide you and help you na mas lalong ma-expand ang inyong pinagkukunan ng kabuhayan. Bibigyan po namin kayo ng 1 million cash at house and lot at i-make over pa namin kayo. At libre po ang inyong dinner kasama ako sa restaurant. Sambit pa nito. Dahilan para maglulundag sa saya si Aling Christy dahil sa sobrang tuwa nito na sa wakas ay mamumuhay na sila na hindi pinoproblema ang pinansyal na aspeto. Sobra-sobrang saya ang naidudulot nang sabihin ni Danilo ang reward na matatanggap ni Aling Christy sa pagiging matulungin nito sa kapwa. Nang kumalma na si Aling Christy, ay muli nitong itinanong ang patungkol sa reward. Totoo ba ito, Pepito? Ay, Danilo? Hindi mo naman ba ako niloloko? Hindi ba? Sambit pa ni Aling Christy habang nag-aalala ito na baka hindi totoo, kaya't pilit itong ngumiti.
Natawa naman si Danilo at saka tumugon. Hindi ho kita niloloko dahil lahat ng sinabi ko ay para sa inyo po at ito po ang tseke. Pirmado ko na po ito, sambit pa ni Danilo. Doon ay nakumbinse si Aling Christy nang makita nito ang mismong tseke na pirmado na ni Danilo. Worth 1 million ang tseke na iyon. Kaya naman hindi ma-express ni Aling Christy ang kanyang pasasalamat. Naku iho, maraming maraming salamat talaga. Dahil sa iyo ay makakapag-aral na ang aking mga anak, sambit pa ni Aling Christy. Saka nito niyakap si Danilo. Kaya't niyakap na lamang siya pabalik ni Danilo. Matapos iyon, ay inumpisa nang tulungan ni Danilo ang business na karinderya ni Aling Christy. Pinaayos niya ito at pinagawang semento. Noon kasi ay puro gawa lamang iyon sa kahoy. Pansamantalang nag-close ang mismong karinderya ni Aling Christy nang magsabi si Danilo na pagagandahin ang kanyang karinderya at aayusin iyon habang sila ay pinagme-makeover at nagbabakasyon. Gamit ang sasakyan, ay pinunta muna sila sa mga kilalang artist na nagme-makeup at nagme-makeover sa mga artista. Doon ay pinayusan ng buong pamilya ni Aling Christy at maging si Aling Christy na rin. Halos ilang oras din ang kanilang ginugol bago matapos ang makeover na iyon. At nang matapos ang makeover, ay agad na dinala ni Danilo sa isang kilalang restaurant ang mag-anak. Saka ito pinabili ng makakain. Agad din namang nakapili ang mga ito at umorder na saka hinintay ang kanilang mga inorder. Halos ilang minuto rin ang kanilang hinintay bago iyon ma-serve sa kanila. Maya-maya pa ay may lumapit ng waiter upang ilapag at iserve sa kanila ang mga order nila. Kaya naman nang magkaroon ng oportunidad ay nagtanong si Aling Christy patungkol kay Danilo. Pasensya na iho ha, pero pwede ba akong magtanong kung dito ka palaging kumakain? Masyado kasing mahal ito iho at madami kami, sambit pa ni Aling Christy na nag-aalala pa dahil baka masyadong mapagastos at ikaltas sa kanila ang expenses nila. Napangiti naman si Danilo sabay sabing, mas prefer ko po ang homemade, pero dahil gusto ko po kayong bigyan ng reward, ay sinama ko ho kayo dito. At kung tungkol naman po sa babayaran, this is nothing, Aling Christy. Ako naman ho ang magbabayad nito at libre na po ito para sa inyo. So let's eat, ngiting sabi ni Danilo. Saka nito kinuha ang tinidor at pati na rin ang kutsilyo upang hiwain ang beef steak na in-order nito. Salamat ng marami iho ah, tugon pabalik ni Aling Christy at in-enjoy na lamang ang kanilang dinner.
Inakomodate pa sila ni Danilo sa isang kondo na pansamantalang titirhan nila Aling Christy dahil pinapagawa pa ang mismong karinderya. Kinabukasan ay tinur naman sila sa kanilang bahay at pinakita rin ang kotseng ibibigay. Binigay na rin kay Aling Christy ang susi, kaya't wala nang problema sa mga ito. Ilang linggo lang ang lumipas ay nagawa na ang kanyang karinderya at doon ay inumpisahang tulungan ni Danilo si Aling Christy. Noong una ay medyo matumal dahil kakabalik pa lamang ni Aling Christy sa pagtitinda ng ulam. Hanggang sa paunti-unti ay umasenso ang kanilang negosyo at naging successful iyon. Napag-aral niya ang kanyang mga anak at nagtapos ang mga ito sa kursong culinary na may kinalaman sa pagluluto at pagpapalago ng food business. Kaya naman namuhay silang walang problema sa pera at mas yumabong pa ang kanilang kabuhayan. Tunay ngang malaki ang blessing na matatanggap mo kung tutulong ka sa kahit anong paraang iyon. Maliit man o malaki iyon, ay biyaya pa rin ang hatid nito sa'yo. Dahil ang kabutihan at kababaang loob ay isang kayamanang hindi kayang tapatan ng pera o anumang salapi. Basta't tayo magsusumikap at tutulong sa ating kapwa, tiyak na ang asenso natin ay kailanmay hindi magwawakas.